Mga kamamay, biglang lumakas ang ulan. Ang dilim. Para may bagyo naman, biglang bahang-baha na naman dito sa labas. Bilis tumaas ng tubig. Nasigwa ang hangin. Kung kailan may pupuntahan kami maya-maya. Ayan o. Baha agad. Ang bilis. Naku, ang basura ko madadala. Paano ko kukuhanin yan? Mhm. Lalagay ako nito. Ilalagay natin ito para pag may dumaan sa sasakyan, ay hindi pumasok ang tubig. Mm. Yan. Para hindi masyadong pumasok ang tubig. Nako. Para kung kukuhanin yan, ako mababasa. Ayan, basura. Ano ko rin makukuha. Hindi ako'y basa. Nako. Hindi makukuha mga kamamay ay. Mababasa ang medyas ng mamay. Ang lakas ng tubig. Yan, nabasa pati cellphone ko. Ang bilis. Buti lang may mga takip. Hmm. Napakabilis. Ayan. Ayan na nga. Bilis mga kamamay, oh. Tubig agad eh, oh. Baka naman uubusit may may titila na. Baka mamaya titila na. Ayan, traffic. Mamaya traffic na yan. Naku, dinala na nga yung aking basura eh. Inanod na. Kawawa naman yung mga naglalakad. Mhm. Bumusina pa. Mhm. Punasa eh.